Hello mga palangga, masayang buhay sa ating lahat. Kumusta kayo dyan? Welcome to my channel again. For today's video ay magluluto na naman ako ng masarap na ulam. Pwede pang pamilya, pwede din siya pang handaan, walang problema. Pwede niyo din siya pang benta kung gusto niyo. Pero bago niyan is, pakinood naman ng buo ang aking video at pagkatapos pakishare na lang din. Maraming salamat. So ayan, nag-prepare ako ng tanglad, sibuyas at saka garlic. In-slice ko siya ng malalaki kasi mag-melt naman yon mamaya. So ito yung ano, yung ham ko. Nilagyan ko lang siya ng pepper at saka salt. Ganyan lang siya, palibot siya. Pagkatapos niya, nagpainit ako ng karaha, nilagyan ko siya ng olive oil. Lagi akong ginagamit yung olive oil. Kapag pwede naman yung hindi, kapag ano, walang olive oil. So ayan, iprito ko lang siya ng sandali itong ham ko. Hindi naman kailangan na todo prito as in lutong-luto siya na pagkaprito. Kasi 'di ba, syempre matagal naman yan siya, hindi siya pwedeng iprito talaga. Yung iba nito is na nilalagay sa oven para mag-brown talaga siya. Pero ako, hindi na ako nag-on ng oven. Ito, prito na lang para mabilis siya. So, iprito ko lang siya, ikot-ikot lahat buong ham para mag-brown siya ng sandali. Ganyan siya yung ano. Yung iba nga eh, prito pa talaga, pero sa akin okay na yan. Tapos ilagay yung naka-slice na sibuyas, bawang at saka tanglad. Tapos nilagyan ko din siya ng dahon ng laurel at saka soy sauce pangpalasa at saka itong Sprite para hindi na ako maglagay ng sugar. Pwede naman na walang Sprite, pwede na meron, depende sa inyo. Pagkatapos niyan is nilagyan ko siya ng pepper. Pwede yung powder, pwede din hindi. Tapos nilagyan ko siya ng garlic onion powder at saka kaunting vinegar. Pagkatapos niyan is nilagyan ko siya ng ketchup. Ang iba nito is tomato paste ang nilalagay. Tapos nilagyan ko siya ng mustard. Ayaw ko kasi yung ano, tomato paste. Mas gusto ko yung ketchup. Kaya ketchup laging niluluto ko. Tapos alam nyo ba na ano, nagbebenta ako nito, gustong gusto to ng mga customer ko dati. Ayan, so ayan lang, pakuluin lang natin. Tapos niluto ko itong ang hamonada nga pala itong niluluto ko. Niluluto ko itong hamonada ko for 2 hours sa mahinang apoy. Ganyan lang, tinatakpan ko. Tapos chine-check naman Every now and then para tignan kung hindi dumidikit doon sa ilalim ng kawali. So, ganyan siya. Nag-reduce na yung sauce niya. Pwede mo naman siya i-reduce pa. Depende sa'yo. Tapos tinanggal ko nga pala siya sa sauce niya para palamigin, para maganda yung pagka-slice mamaya. Tapos itong sauce natin is lutuin pa natin, ipa-reduce pa kung gusto nyo, at saka salain para hindi yun masama yung mga nilagay natin kanina sa sauce natin. So, ito na, malamig na siya. Tanggalin ko lang yung net para ma-slice ko na siya. So, kung nakaabot kayo hanggang dito sa video na to, paki sagot naman ang aking tanong kung ano itong ulam na niluluto ko. So, maraming salamat. So, ayan na, i-slice ko na siya. Nung pinanood ko dito <laughs> yung video is dito ko na lang siya na realize na baliktad yung pagka-slice ko. Dapat yung skin ang nasa ibabaw kasi dito na malaki yung pagka-slice ko dito. Pero okay lang yan siya. Pagkatapos niyan is ilagay natin, ibalik natin sa kawali. I-arrange lang natin kung gusto natin na maganda siya tignan. Tapos, pagkatapos niyan is lagyan natin ulit nung sauce at saka initin natin siya, ganyan. So, initin. Pwede niyo namang hindi gawin yung ganito, pero ako kasi ganito ako mag-init ng hamonada. I-slice tapos ilagay yung sauce tapos initin na. Ayan. So, sana ay nagustuhan niyo ang video ko for today. Maraming salamat. Bye-bye.